At bakit?
Ang tunay na lalaki, kayang itagay yan.
Medyo bastos, maginoo.
Ganyan kataas. Dagdagan mo pa, dagdagan mo pa.
Di okay na to, pre. Di okay na to, pre.
Kunti na lang. Eh, sige na.
Tama na, buktan.
Sige na, baka ma...
Sige na, tagay na.
Ganda na.
Magpasikat.
Marco. Marco.
Magpasikat.
Marco.
Para...
Si July kay si Kuya ko nakita. Lydia, kay si Paula.
Ah, sige na.
Galantaw. Sila ito, ito, no? Si Paula man ako.
Sample mo.
Sabi kita ko si July.
Oh, shot na. Shot mo.
Premium mo!
Sample mo, shot mo.
Oh, shot na.
Oh, magkano to?
Ang tunay na...
Presyohan mo naman.
Kiss mo si Marda.
500!
Ano yung mga
<laughs>
500!
plataforma? Magdalaga kaliwat. Ano ito? Buto nyo, ang
Ano gani?
Forma ya.
umon ko. Ano ito?
Tarugo niyo.
Buto nyo.
Huwag naman ganyan.
Oh, Marco, go na.
Kinatao.
Labi sa tanan yung kinatao.
Oh, Mark, shot na.
Dahil labi sa tanan ang kinatao.
Buto na ako.
Boto nyo.
Shit, the sauce.
Patrol na ako.
Oh my God.
Mark.
Tapos na.
Oh.
Ano?
Mark.
Oh.
Grabe kasi.
Hard, hard, hard.
Mark.
Ano yan, tay?
Mark, boto nyo.
Hard, hard, aton friend.
Asenso ko.
Oh, ikaw na.
Ah.
Dagay man ni hard si Marky.
Ah.
Siya lang kita ko nga tao ga straight electro.
<laughs> Red horse nito.
Pero sa ano
Wasak-wasak sa kay ang
hindi nga ito sa border, sa Tagamaway.
Birthday ni Dogs.
adi daw.
Ayaw, patay-patay ko to.
Butol sa.
Namuson ko, isa lang kabaso. <laughs> Ako ginugas.
Tapos kita kami doon.
Yeah!
Kita kami doon may trekking sa banyo.
May tatlo ka Maria.
Yuck.
Sa Basit trekking.
Tapos natulog siya, may siya naghugas siya kamot may tae pa. <laughs>
Naubusan pa naman ito.
Ay, naka-video pala.
We!
<laughs>